Naging beneficiary po ako. Eh, natutuwa na yung mga apo ko. Kasi may almusal na, may tanghalian na, may merienda pa, o may hapunan. Yung thank you po sa bumubuo ng DSWD. Ito, binigyan na naman sa akin ni Usec to. Thank you, thank you po sa lahat. Ako po pala si Anselmo Brosas, kilala sa Tatay Emong. May isang anak pero 10 ang apo na nasa bahay. Magkakasama po kami ron. Nung araw po talaga, kung magsaing kami, kalahati, 3, 4. Eh, siyempre sa dami namin kumakain, kulang po talaga yun. Naging beneficiary po ako last year pa po yata yun. Oo. Hanggang ngayon po, nakakano po ako ng redemption. Napakalaking bagay po niyan. Kasi may nag-aaral po akong dalawang bata. Dati yung almusal namin, tanghalian, hapunan na po yun. Kaya nung dumating po itong programa na to, naging beneficiary po ako. Eh, natutuwa na yung mga apo ko. Kasi may almusal na, may tanghalian na, may merienda pa, o may hapunan.